Sige, ikukwento ko sa iyo ang isang kwentong nakaka-excite talaga. Isipin mo, isang misteryosong mundo, puno ng mga bagay na hindi natin lubos na maiisip kung ano ang mga iyon. Parang mga nilalang na wala na ngayon, mga taong nabuhay ng daan-daang taon, at, eto pa, may mga higanteng sinasabing naglalakad-lakad lang, gets mo? Ito ang tinatawag na panahon bago ang malaking baha, na binabanggit sa mga unang kabanata ng Genesis sa Biblia. Itong napakatagal na panahon bago ang baha ay isang panahon na talaga namang kinaiinteresan ng maraming tao, at hindi na nakapagtataka, di ba? Kaya, simulan natin sa umpisa. Noong panahon na yon, nakamit na ng sangkatauhan ang ilang malalaking bagay, pero sabay nito, nalugmok din sila sa isang kultura ng kasalanan na lalo pang lumala. Ano kaya ang buhay ng mga tao noon? Ano ang mga ginagawa nila sa araw-araw? Ano ang nangyari sa mundo bago ang baha na nagbago ng lahat? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Tara na, una sa lahat, pag-usapan natin ang pamilya na nagsimula ng lahat ng ito, ang pamilya ni Adan. Pagkatapos na mapalayas sina Adan at Eva mula sa halamanan ng Eden, kinailangan nilang umangkop, kaya nagsimula silang magkaroon ng mga anak na lalaki, babae. Ang unang anak nila ay si Cain, at dito nagsimula na ang kwento na talagang nakakatakot. Si Cain ang unang pumatay sa buong mundo, maniwala ka. Sa tindi ng galit at inggit, pinatay niya si Abel, ang sarili niyang kapatid. Isa itong kakilakilabot na krimen, at bilang kaparusahan, binigyan si Cain ng isang marka ng Diyos, parang isang, huwag mo akong gagalawin na babala, alam mo yun. Pagkatapos ng kanyang kakilakilabot na kasalanan, umalis si Cain, nagtayo ng isang lungsod sa lupain ng Nod at pinangalanan itong Enoch, mula sa pangalan ng kanyang unang anak. At, heto pa, ang lungsod na ito ang unang nabanggit sa Biblia, nariyan yan sa Genesis, Kabanata apat. Pero, iba sa sinasabi ng ilang teorya na hindi galing sa Biblia, malinaw na sinasabi ng kasulatan na ang tao ay nilikha ng Diyos bilang isang makatuwiran at moral na nilalang. Ibig sabihin, kahit na ang tao ay umunlad sa kaalaman at nakalikha ng mga teknolohiya, hindi nangyari yung sinasabing ebolusyon bilang isang species na pinaniniwalaan ng ilang teorya. Ang pinapakita sa atin ng Biblia ay, kahit na sa isang mundo na puno ng misteryo at mga nagawa, ang sangkatauhan ay napadala sa kasalanan. Pero ito pa lang ang simula ng kwento, marami pa tayong dapat alamin tungkol sa panahong ito bago ang malaking baha. Kaya, mag-abang ka pa, dahil marami pang susunod. Sige, ito na, ikukwento ko sa iyo ang isang panahon na parang diretso sa isang science fiction na libro, pero talaga namang nasa mga pahina ng Biblia, gets mo? Ito ang tinatawag na panahon bago ang malaking baha, na parang era ng mga unang malalaking tagumpay ng tao, pero sabay nito, puno rin ng mga madidilim na bagay, tulad ng kasalanan na patuloy na lumalala. Isipin mo, sa simula pa lang, binibigyan na tayo ng Biblia ng mga palatandaan na ang mga tao nung panahong iyon ay hindi basta-basta.
Si Cain, na siyang unang tao na isinilang sa lupa, ay nakapagpatayo na ng buong lungsod. At hindi lang yan. Ang mga inapo niya, tulad ni Jabal, Jubal, at Tubal-Cain, ay gumawa ng mga makabago at importanteng imbensyon na tumulong sa paghubog ng lipunan noon. Halimbawa, si Jabal ang nagpasimula sa pamumuhay sa mga tolda at pag-aalaga ng mga hayop, habang si Jubal naman ay nagdevelop ng mga instrumentong musikal, nagdadala ng kultura at tunog sa buhay ng mga tao. At si Tubal-Cain, siya ang nagfo-forge ng mga kasangkapang tanso at bakal, ginawang mas sopistikado at mahusay ang manual na trabaho. Ngayon, noong panahon ni Noe, ipinapakita ng Biblia na ang sangkatauhan ay natutunan na ng marami. Ang pagtatayo ng arka, ayon sa utos ng Diyos, ay patunay na alam na nila ang ginagawa nila, at mayroon ng mga resources at kaalaman para makagawa ng isang dambuhalang proyekto tulad nito. Pero kahit na ganito, hindi gaanong nagbibigay ng detalye ang Biblia tungkol sa araw-araw na buhay sa panahong iyon, kaya't naiwan tayo na mag-imagine kung paano ba talaga ang mundo bago ang baha, kung saan marami ang teknolohikal at kultural na pag-unlad. At narito ang isang tanong na palaging nasa isip. Gaano ba katagal ang panahon bago ang malaking baha? Ang totoo, hindi binanggit ng Biblia ng diretsyo, kaya't maraming mga iskolar ang nagsusubok na tukuyin ito. May mga naniniwala na ang panahong ito ay maaaring mas mahaba pa kaysa sa lahat ng kasaysayan na sumunod. Sinubukan na nilang lahat para malaman ang eksaktong petsa, pero wala pang tagumpay hanggang ngayon. Parang isa itong misteryo na palaging nagiging paksa ng kuryosidad, di ba? Sa huli, makikita natin na ang mundo, bago ang malaking baha, ay panahon ng malalaking pagsulong at malalaking hamon. Ang sangkatauhan ay umuunlad, pero sabay nito, unti-unting lumulubog sa kasalanan. At ang kontrast na ito sa pagitan ng pag-unlad at pagbagsak ay ginagawa nitong kwento na talagang kaakit-akit. Kaya, abangan mo, dahil marami pang dapat tayong tuklasin tungkol sa panahong ito bago ang malaking baha. Sige, ituloy natin ang kwentong ito ng diretsahang usapan, parang magkakabarkada na nagkukwentuhan. Kapag tinitingnan natin ang mga kwento sa Biblia tungkol sa panahon bago ang dilubyo, malinaw na ang mga tao noon ay hindi basta-basta. Tandaan mo si Cain, yung unang tao na isinilang sa mundo. Grabe, may kakayahan na siyang magtayo ng lungsod. At yung mga inapo niya. Hindi rin nagpapahuli, sila ang may mga imbensyon na talagang nagbago ng laro. Isipin mo, sa tulong ni Jabal, Jubal, at Tubal-Cain, natutunan ng mga tao noon na manirahan sa mga tolda, mag-alaga ng mga hayop, mag-develop ng mga instrumentong musical, at grabe, mag-forge ng mga kasangkapang tanso at bakal. Ibig sabihin, talagang mataas ang level ng kaalaman at kakayahan nila. At pagdating ng panahon ni Noah, makikita mo na ang mga tao ay may kakayahan at resources na para magtayo ng isang dambuhalang arka, ayon sa utos ng Diyos. Hindi biro ang ganun.
Ang Biblia hindi gaanong nagpapaliwanag sa detalye ng araw-araw na buhay sa panahong iyon, pero kitang-kita na ang teknolohikal at kultural na pag-unlad ay talagang umuusad. Ngayon, siguradong tanong mo, gaano katagal ang panahon bago ang dilubyo? Ang totoo, walang klarong sagot ang Biblia dito. Pero may mga eksperto na naniniwala na ang panahong ito ay maaaring mas mahaba pa kaysa sa iba pang bahagi ng kasaysayan sa Biblia. At heto ang problema, maraming pagsubok na i-date ang panahong ito, pero wala pang nagtagumpay. Parang isang misteryo na walang solusyon. Ang tanging record na maaaring magbigay ng pahiwatig, hindi ganun ka-eksakto ang sagot. So, ano sa tingin mo? Nakakaintriga, di ba? Ang bawat detalye ng panahong ito ay nagpapaisip sa atin kung paano kaya ang buhay bago ang dilubyo at kung paano, kahit sa mga sinaunang panahon, ang sangkatauhan ay may kakayahang mag-imbento, umangkop. Tara, tingnan natin ng mas malapit ang isang interesting na issue tungkol sa panahon bago ang dilubyo, at may kinalaman ito sa kronolohiya ng panahong iyon, pero hindi sa paraan na maaaring iniisip mo. Alam mo yung listahan ng mga ninuno sa Genesis, chapter lima? Oo, iyon ang isa sa mga tanging pahiwatig natin tungkol sa kung ano ang nangyari bago ang malaking baha. Pero, aminin natin, hindi ganoon kadali kumuha ng eksaktong petsa mula sa listahang iyon dahil hindi naman talaga iyon ang pangunahing layunin nito. Ang mga genealogiya sa Biblia, sa pangkalahatan, mas nakatuon sa pagtatatag ng mga linya ng pamilya kaysa sa pagbibigay ng eksaktong timeline. At, sa totoo lang, maaaring may mga sadyang puwang sa mga listahang ito. Ibig sabihin, binibigyan nila ng prioridad ang mga taong may mahalagang papel sa biblikal na kasaysayan, at hindi kinakailangang isama lahat ng pangalan mula sa isa hanggang sa isa pa. Kaya kapag sinasabi ng Biblia na si ganito ay naging ama ni ganyan, maaaring ang si ganito ay isang ninuno ni ganyan at hindi eksaktong ama niya, gets mo? Nangyayari ito sa iba pang mga genealogiya sa Biblia, at maraming iskolar ang naniniwala na posibleng ganito rin ang nangyari sa listahan ng mga ninuno bago ang dilubyo sa Genesis lima. Pero kahit na may mga puwang na ito, may ilang nakakatuwang konklusyon ang mga iskolar. Halimbawa, napansin nila na ang malaking pag-unlad na naabot ng sangkatauhan bago ang dilubyo ay malamang na may kinalaman sa haba ng buhay ng mga tao noon. Isipin mo, lahat ng tao ay nabubuhay ng daan-daang taon at iisang wika lang ang ginagamit. Siguradong nakatulong ito ng malaki sa pag-usbong ng teknolohiya at sa pagpapasa ng kaalaman. Lahat ay pwedeng magbahagi ng kanilang kaalaman sa maraming henerasyon, literal. Ngayon, syempre, may iba pang interpretasyon tungkol sa haba ng buhay na iyon.
Pero ang pinakatradisyonal at tinatanggap na pananaw ng mga Kristiyanong iskolar ay ang pagbasa sa tekstong biblikal ng diretso, naniniwala na ang mga tao noong panahong iyon ay talagang nabuhay ng mga siglo. At, kung may isang bagay na tumatak sa panahong iyon, tiyak na ang kasalanan ang nagdulot ng lahat ng mga kaganapan na nagtapos sa dilubyo. Kaya ayon, kahit na medyo malabo ang kronolohiya ng panahong ito, tiyak na ang haba ng buhay ng mga tao at ang kultura ng panahong iyon ay may malaking epekto sa kasaysayan ng sangkatauhan, mabuti man o masama. Sige, tingnan natin ang mas malalim na aspeto ng kwento ng mundo bago ang dilubyo. Nakakatuwang makita kung paano ang estilo ng buhay na isinulong ni Cain ay mabilis na kumalat, parang epidemya, sa buong sibilisasyon ng panahong iyon. Halimbawa, si Lameke, na direktang inapo ni Cain, ang unang tao sa Biblia na nagpatupad ng poligamia. At higit pa rito, siya ay naging isang duplikadong mamumugot ng buhay na hindi lang gumawa ng kalupitan, kundi ipinagmamalaki pa ang kanyang kasamaan. Talaga namang kahindik-hindik, di ba? Makikita mo ito sa Genesis apat, mga talata labing walo hanggang dalawampu't apat. At si Cain? Grabe, pagkatapos niyang patayin si Abel, hindi lang siya hindi nagsisi, kundi iniisip pa niyang sobra ang parusa ng Diyos sa kanya. Ipinapakita nito kung gaano kalalim ang ugat ng kasamaan sa kanya, at mas masahol pa, ang kanyang pag-uugali ay kumalat sa paligid na lipunan. Pagdating natin sa Genesis anim, mas nagiging madilim ang mga bagay. Sinabi ng Biblia na sa panahon bago ang dilubyo, ang mga anak ng Diyos ay nakipag-ugnayan sa mga anak ng mga tao. Ito ay nagdulot ng matinding debate sa loob ng mga siglo. Ang ilang tagasuri ay naniniwala na ito ay tumutukoy sa pakikisalamuha ng mga espiritual na nilalang at mga tao, parang mga nahulog na anghel na nakipagtalik sa mga babae sa lupa. Parang pelikula, di ba? Pero karamihan sa mga iskolar ay sumasang-ayon sa mas simpleng interpretasyon na mas akma sa konteksto ng Biblia. Sinasabi nila na ang paghahalo na ito ay talagang ang degenerasyon ng sangkatauhan, sanhi ng pakikipag-ugnayan ng mga taong makadiyos sa mga taong masama. At doon, nagkaroon ng mabilis na paglaganap ng kasamaan na bumihag sa buong sibilisasyon. Ano ang ibig sabihin nito? Sa madaling salita, ang angkan ni Sete na tapat pa sa Diyos ay nahalo sa angkan ni Cain na makasalanan. Nagresulta ito sa isang espiritual na pagkasira na hindi na kayang tiisin ng Diyos. At mula sa halo na yon, lumitaw ang mga Nephilim, na mga tanyag na mandirigma sa sinaunang panahon. Maraming tao ang nakikita ang mga Nephilim bilang makapangyarihang mga nilalang, ngunit sa katunayan, sila ay isang simbolo ng kung gaano kaputla ang sangkatauhan sa panahong iyon. Pero hindi lahat ay kadiliman sa panahon bago ang dilubyo. May mga tao pa rin na tunay na nakatuon sa Diyos. Halimbawa, si Abel, ang unang martir, na patuloy na itinataas bilang halimbawa ng pananampalataya hanggang sa bagong tipan.
Si Enoch naman ay isang tao na may napakamalapit na relasyon sa Diyos. Sige, pag-usapan natin ang isang bagay na mahalagang tandaan. Kahit sa panahon ng malalim na kasamaan at katiwalian, palaging may mga taong nananatiling tapat at makatarungan. At ito, kaibigan, ay hindi dapat kalimutan. Ngayon, para tapusin ang kwento ng mundo bago ang dilubyo sa isang maganda at makabuluhang paraan, pag-usapan natin ang tungkol sa kapalaran ng panahong iyon. Si Noe, na sigurado akong narinig mo na, di ba? Siya ay isinilang, lumaki, at umunlad sa isang panahon ng matinding kasamaan, ngunit sa mga huling taon ng panahong iyon, itinampok ng Biblia na si Noe ang tanging natirang tapat sa Diyos. Ito ay napakamakapangyarihan, dahil habang ang buong sangkatauhan ay tila nawawala na, si Noe at ang kanyang pamilya lamang ang nailigtas. Si Diyos, na may matinding pasensya, ay umabot sa punto na tinukoy niyang ang sitwasyon ay hindi na masusustentuhan. Ang kasamaan ay umabot sa napakataas na antas na ang Biblia ay gumagamit ng matinding wika upang ilarawan ang pagkaabala ng Diyos. Sinasabi na nagsisi si Diyos sa paglikha ng tao. Hindi ito nangangahulugang nagkamali si Diyos, ngunit isang paraan upang ipakita kung gaano kalala ang sitwasyon. Naubos na ang pasensya ng Diyos, at dito nagsimula ang tinatawag nating pagtatapos ng panahon, bago ang dilubyo, ang pagbuhos ng galit ng Diyos at ang pagkawasak ng lupa sa pamamagitan ng dilubyo. Sa Bagong Tipan, binanggit ng Apostol Pedro ang pagtatapos na ito ng direkta. Sa pamamagitan ng mga bagay na ito ay nawasak ang mundong iyon na tinakpan ng tubig ng dilubyo. Hindi ito biro. Ang buong panahong iyon ng kasamaan at katiwalian ay nagsisilbing babala para sa atin. Bakit? Dahil mismo si Jesus Kristo ay nagsabi na sa mga huling araw ng kasalukuyang panahon, ang pamumuhay bago ang dilubyo ay mauulit. Ang mga tao ay magiging abala sa kanilang mga kagustuhan, nagdiriwang, nagkakaroon ng relasyon, at ang pinakamasama, magiging masyadong abala para pakinggan ang tawag ng Diyos para sa pagsisisi. Katulad ng nangyari sa henerasyon bago ang dilubyo, na nagising lamang sa katotohanan ng sitwasyon ng huli na, nagbabala si Jesus na ang kwento ay mauulit sa mga huling araw. Ang mga walang pagsisisi ay dadalhin mula sa mundong ito sa pamamagitan ng paghuhukom ng Diyos na walang pagkakataon na magbago. Isa itong makapangyarihang babala at isang bagay na dapat nating pag-isipan ng mabuti. Kaya, ano sa tingin mo tungkol sa mundo bago ang dilubyo? Ibigay ang iyong opinyon sa mga komento, at kung nagustuhan mo ang pag-uusap na ito, mag-subscribe sa channel para patuloy tayong mag-usap tungkol sa mga kahangahangang kwento mula sa Biblia.